Hello po, boss. Good morning, good morning. Yan, para po sa kaalaman ng bayan, dito po sa Padre Garcia, eh marami po tayo mabibili ng mga karne ng baka. Yan, maraming karne mga boss. Ikutin natin. Yan. Oh, wow. Yan oh mga boss oh. Mhm. Mhm, yan. You know, ba karne ng baka. May karne. Hello, boss. Para sa kaalaman natin mga customer, magkano po karne ng baka? Kilo.
three sixty.
Kaya mga boss, halagang three hundred sixty ang kilo ng baka. Mga boss, oh, mura yan. Karne ng baka. Boss, kamukha ng naman naman ko, magkano ang kilo?
Balat po.
Oo.
one thirty po.
Yun, one hundred thirty. Yun laman, gano'n, uh, iba, three hundred sixty. Yun, mga boss, oh. Yan. Kung gusto nyo maglu-, maglutuhin, yan, oh. Karne ng baka, mga boss, lupit. Dito tayo. Yan, oh, mga boss, oh. May paa. Boss, para sa kaalaman ng mga mga, magkano po mabenta nito?
two ten po.
Yan, mga boss, two hundred ten. Yan. Kung gusto mong lagayin ng baka, yan. two hundred ten. Yan, may karne tayo baboy. Lahat yan good. Yan. Hello, boss. Good morning. Dito mo tayo sa kabila. Yan, may karne ng, oh, karne ng baka. Hello, boss. Yan. Wow. Yan, karne ng baka. Oh, ayan, parang kortino. Mm-hmm. Yan, mga boss, oh, karne ng baka. Mm-hmm. Yan. Dito may parte ng karne ng baboy at merong karne ng manok. Yan. At dito, mga baka yan, mga boss, oh. Yan. Yan, karne ng baka. Yan. <laughs> Ayun, oh.
Ah, six, ah, eh, two eighty po kilo.
Yan. Hello, boss. <laughs>
Ito po, kasama po di
Hello, boss. Ay. Okay ka lang po. <laughs> Ay, thank you. Thank you.
Maramihan. one hundred twenty kilos.
Kailan?
Oh, Sa September pagpasok.
September, September one.
Go! Go!
Ay, porke. <laughs> Aha. Marami. Di bawas ko lagi.
Ayan, oh.
Ano ang style, ha?
Hmm. May tatak pa mga boss.
Aha.
Ibig sabihin good. Yan.
Ang aking vlog. Ay pala pala ko sampung kilo.
Aha. Bulalo ka? Aha.
Sampung kilo na may laman buo.
Pang ano ka? Panabay. Ay di, maganda yung regular na lang yung kuha na eh.
Ano rin lang
Ganito, yan. Mas pura pa.
Ay gusto ko buo ay.
Ay, di ka ba ang tabaka?
Ah.
Oo, kabaak. Kano yan?
Ay, may laman din puro.
Mahal ang baka doon na yung napaka... Mahal ang baka doon.
Ay.
Tatay, hindi ko na sinunod na ng three seventy yan. three sixty na lang.
thirty-five pesos na wala.
Ay, bawasan nyo lang ng fifteen pesos. Huwag nyo naman lalahatin. Para hati na ho tayo.
Kaya, kaya ng twenty kilo.
Ay, pwede naman ang gawin.
Ilang kilo yan?
Maganda yung yung ganda ng tatawaran.
Oh, twenty kilos nga eh, ha, puro ganyan.
<laughs>
Ah.
Yung buto-buto na may kwan.
Ganto, ganto, ganto.
Ay, kasi lubo nila eh.
Ganto ang magandang panabit eh, buo. Ay, tititimbangin natin ang buo at kami na mag-iwan.
Oo.
Ah, buti naman.
Oo. Kung gusto niyo naman, para kayo makaminos-minos at yung oh, tres twenty, kabaak.
Ay, kasama rin mga pa.
Hindi! Ganito lang, ganito kasi walang mga papa.
Yan mga boss, oh. Gagawin panabit.
Walang ulo yun. Basta kabaak, inyo. Oh, tres twenty.
Yung kakabak na yan yung ilang kilo.
Ay, depende ako kung anong gusto niyo order. Kung gusto niyo itig.
<laughs> Ano yung gagawin ng pana panabit? Panabit? Boss, social?
Oo. Gusto niyo dito kabaak, dito namin ihiwagin para kayo hindi mahirapan. Kung gusto sa inyo.
Yan mga boss, oh.
Kayo po ang tatanungin.
Panabit.
Mas mura ang ay di kayo natin gagawin.
Yan. Karneng baka mga boss. Gagawin panabit sa kasalan. Yan.
Ay, sir, vlog niya, sir. Mga
Alin dyan?
yan po ang aking pwesto, sir.
Yan pa mga boss, oh. Yan. Kaya bibili po kayo ng baka. Yan po ang pwesto.
Yan ang number. Kuhanin niyo din pati number. Oh, yan.
At ito po ang number. Yan. Kung yan po ang number.
Kaya, ito na naman niya.
Hindi alam dahil.
Yan.
Ay, madali ako kausap sa kayo.
Wala, ay, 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 may ilang kilo ba ka sa sa puwang kilo.
Ay, pagkarin po, aray, may kasama kagarto pa yan.
Ay, ay, di kayo kukuhanin mo naman dito at yun ang puro laman na
Ah. Anong...
Oo nga, pwede naman po gawin natin ganyan. Pwede po natin gawin ganyan. Aring garne. Aroy, inay, pagkabuho, aroy laman po, may garne pa ho ang laman. Hindi pa ho na. Kung gusto nyo hindi natin naalisin, gagawin natin yung straight ng tres twenty. Mas makakatipid po kayo. Kasama po na rin, oo. May laman din po kasama.
Oo. Ay, sa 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 may may maliliit na bakit na rin.
Basta ho, sampung kilo, may sampung kilo na rin. Marami na rin, may walong kilo kayo.
Hindi, may kakaunti na naman.
Ay, di dahil,
Hindi, maliit
Dikit ko sa gilid.
babalisin. Para naman hindi magkakaya.
Ay,
Wala.
bahala
Oo!
Ay, magkano kama?
Tres twenty straight na.
Yan ang mga boss, oh, ulo ng baka. Wow. Galing ah. Hindi na kailangan gulok ano. <laughs> Hiwa ng hiwa.
Yan may palesin to.
Ilang buhaw.
Ano kaya ang presyo natin?
Tres twenty nga po, straight.
Yan mga boss, panabit sa kasalan. <laughs>
Eh, sa madaling sabi ko, ay anong araw kukuhanin?
Ay, di, Martay, ah, Merkules ng umaga. Ganito.
Ganitong araw, ganitong oras.
Wow. Pwede naman, pwede mga hanggang alas nuwebe, ganyan.
Tatanghali na. Para diretso na. Hindi naman yung gagawin ko doon. Ay, hindi balot-balot ko yun. Hindi ako maririnig doon.
Padre Garcia, Batangas. Yan mga boss. Yan mga boss. Yan. Pamilya ng Padre Garcia sa mga karne mga boss. Maraming boss, maraming salamat sa panonood mga boss. At lipat mo tayo sa kabilang pwesto.